Ang mais ay isa sa pinakaproduktibo at pangalawa sa pangunahing tanim sa buong mundo. Kaya naman, ang ating mga bayaning magmamais ay sinisiguradong sapat ang supply ng mais sa buong taon.
Paragis. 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 Paragis.
Ang problema namin sa damo, yung mahirap puksain. Kahit ganong spray-spray lang, hindi hindi kaya yung dating ginagawa namin na pang-spray na kunting spray lang eh, mamamatay na agad. Ngayon eh, ma, ma, ma- ano na, mahirap na. Kaya binubunot na lang.
Ang damo ay kaagaw ng mais sa nutrisyon at sinag ng araw. Maaari din itong magsilbing tirahan ng mga mapanirang peste tulad ng daga, insekto at mga sakit. Maaaring umabot ng hanggang forty-six percent ang pagkabawas sa ani kapag hindi ito nakontrol. Dahil kakompetensya ng mais ang mga damo sa nutrisyon mula sa abono o fertilizer na binibigay sa tanim, inaagaw din ito ang sinag ng araw na siyang nagbibigay pagkain sa mga tanim. Ang paragis ay itinuturing na isa sa pinakamahirap kontroling damo sa maisan, lalo na at ito ay may resistance na o di na kayang kontrolin ng pangkaraniwang ginagamit ng mga bayaning magmamais. Kaya naman, ang B A S F ay patuloy na sumasaliksik ng makabagong solusyon para sa ating mga bayaning magmamais. Ipinakikilala ng B A S F ang pangkontrol laban sa mahirap na puksaing damo, ang bago niyong kakampi laban sa paragis, Convey Complete. Garantisado laban sa mahirap kontroling paragis. Pangmatagalang bisa laban sa paragis hanggang isang buwan. Safe sa lahat ng klase ng mais. Sa Convey Complete, mabilis sa paragis, maisan ay malinis.
Ito po yung na-sprayan po ng Convey Complete po. Ito po yung na-sprayan po ng Convey Complete po. three days po after po na ma-sprayan po natin.
Dahil sa kombinasyon ng dalawang active ingredient ng Convey Complete at ang kakaibang formulation na ginawa ng B A S F, makasisigurong kayang-kaya labanan ang mga mapanirang damo sa maisan.
Ti experience mi diyan di Convey, talo aldaw pa lang malasinin nga patayin yung ruot. Ken isuna ang kami naglaw ken di sabali nga agas, sarili lang nga Convey isuna.
Mm, ang experience ko, madaling ano, madaling makita yung epekto niya, malinis, na mamamatay lahat po yung klase ng damo na nasa maisan.
Garantisadong mas malusog ang tanim, mas marami at mas dekalidad na ani. Pangmatagalang bisa laban sa Paragis hanggang isang buwan. Safe sa lahat ng klase ng mais. Sigurado ka na ligtas ito sa lahat ng klase ng mais, sa puti o dilaw man ito gamitin. Ang oras ng bawat bayaning magmamais ay mahalaga. Kaya, ang B A S F ay katuwang mo tungo sa matagumpay na pagtatanim at magandang kinabukasang naghihintay kasama ng kanilang pamilya. Ipinakikilala ng B A S F ang pangkontrol laban sa mahirap na puksaing damo, ang bago niyong kakampi laban sa Paragis, Convey Complete. Garantisado laban sa mahirap kontroling Paragis. Pangmatagalang bisa laban sa Paragis hanggang isang buwan. Safe sa lahat ng klase ng mais. Sa Convey Complete, mabilis sa Paragis, maisan ay malinis.
B A S F. We create chemistry.